Kamusta yung paglilibot ninyo at ano nakita niyo pong mga pangangailangan ng ating mga kababayan?
Yes, Jovino, nag-ikot tayo doon sa first dito sa may Mandaue, yung barangay Upaw, Barangay Upaw, Mandaue.
Hmm.
Then pumunta tayo sa barangay Kutkot ng Liloan. Tapos dumiretso tayo sa barangay Cabadiangan sa Compostela. Tapos diretso tayo sa Danao
Hmm.
City, no? Danao City. Itong mga lugar ito, yung mga puro ito mga badly hit ng flash floods, no?
Mm.
At yun nga, nakikita natin doon eh, talagang sandamakmak na mga debris na nagkalat everywhere. At ang pakiusap nga ng mga tao doon sa akin palagi is kung pwede ko ba daw sila mabigyan ng backhoe para kuha nila, matanggal na yung mga debris.
Oh, backhoe. Oo.
So, backhoe, oo. Kasi sa loob ng ilalim ng mga debris na yon ay masangsang na amoy, amoy ng patay. So, hindi pa natin alam kung patay na mga animals, mga patay na hayop o baka patay na tao yung na andyan sa loob. Kaya habang naglalakad kami doon kanina, eh, nakakover kami sa bibig dahil medyo masangsang ang amoy. Lalong-lalo na doon sa barangay Cabadiangan, badly hit yung Cabadiangan na Compostela.
Yes, Sen, si Chiqui Vergel po ito, no?
So,
Sabi mo, parang ang dami yung daghan kay mo giadtuan ganina, Sen, no?
sige, oh.
Daghan kay ka gi-mention ganina.
Yes.
So, ibig sabihin, walang problem yung pagpunta doon ng mga vehicles.
Yes.
Parang lusot-lusot kasi ang dami mong napuntahan, Sen, eh, no? Pero although sabi mo, ang daming mga debris.
Opo, opo. Yung Chiki, no, <clears throat> yun lang talaga. Ang problema talaga nila doon is yung walang kuryente, walang signal, walang tubig, at saka yung mga relief na kwan hinahanap nila.
Oh.
Naawa nga ako dahil yung <clears throat> unang pagbigay ko sa kanila, eh, isang set talaga dapat yun, no? Bigas, canned goods, at saka tubig. Pero later, sabi ko, pili na lang kayo ng isa. Kung gusto niyo ng bigas, bigas. Kung gusto niyo ng canned goods, canned goods. Kung gusto niyo ng tubig, tubig na lang. Hindi po pwedeng isang set ang maibigay ko sa inyo dahil wala na tayo maibigay sa iba.
Hmm.
Para magkaroon yung iba, hati-hati na lang. So, ganun po. Ganun po sitwasyon doon sa kanila.